Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa
Ang daigdig bago ang baha, gaya ng inilarawan sa Bibliya at ilang tradisyon, ay isang panahon na puno ng mga misteryo at nakakabighaning mga aspeto. Ang panahong ito ay karaniwang tinutukoy bilang the antediluvian world. Narito ang ilan sa mga pinakakilalang elemento mula sa panahong ito. Isa, kahabaan ng buhay ng mga patriarch. Ang mga taong nabuhay bago ang baha ay kilala sa kanilang kahanga-hangang mahabang buhay. Iniulat ng Bibliya na ang mga patriarka ay nabuhay ng daan-daang taon. Si Adan ay nabuhay ng siyam na daan at tatlumpu taon, si Set ay nabuhay ng siyam na daan at labindalawa taon, at si Metusela, ang pinakamatanda sa kanilang lahat, ay nabuhay ng siyam na daan at animnapu't siyam na taon. Ang mahabang buhay na ito ay kadalasang iniugnay sa mga natatanging kondisyon sa kapaligiran at pisyolohikal sa panahong iyon. Dalawa, kapaligiran at klima. May mga teorya na nagmumungkahi na ang Earth ay may isang layer ng singgaw ng tubig na nakapalibot sa planeta, na lumilikha ng isang greenhouse effect na nagresulta sa isang mapagtimpi at matatag na klima sa buong mundo. Ang vapor layer na ito ay mapoprotektahan ang mga naninirahan mula sa solar radiation at maaaring ipaliwanag ang pambihirang haba ng buhay ng mga tao. Tatlo, banal na pakikipag-ugnayan. Ayon sa Bibliya, direktang nakipag-ugnayan ang Diyos sa ilang tao, tulad ni na Adan, Eva, Cain, Abel, Enoch at Noah. Higit pa rito, nagkaroon ng interaksyon sa pagitan ng i mga anak ng Diyos at ng i mga anak na babae ng mga tao, na nagresulta sa pagsilang ng mga Nephilim, isang lahi ng mga higante. Ang eksaktong katangian ng mga anak ng Diyos na ito ay isang paksa ng debate, na may ilang mga interpretasyon na nagmumungkahi na sila ay mga nahulog na anghel. Apat, korupsyon at karahasan. Inilalarawan ng Bibliya ang lipunang antediluvian bilang malalim na tiwali at marahas. Ang kasamaan ng tao ay lumago ng labis na ang bawat imahinasyon ng mga pag-iisip ng puso ng tao ay patuloy na masama. Ang kalagayang ito ng pagkabulok ng moral ay isa sa mga dahilan kung bakit nagpasya ang Diyos na magpadala ng baha. Lima, teknolohiya at kultura. Bagaman ang Bibliya ay hindi nagbibigay ng maraming detalye tungkol sa teknolohiya at kultura noong panahong iyon, may katibayan na ang mga tao ay may maunlad na kaalaman sa ilang lugar. Halimbawa, itinatag ni Cain ang isang lungsod at kasama sa kanyang mga inapo si Jabal, ang ama ng mga nakatira sa mga tolda at nag-iingat ng mga baka, si Jubal, ang ama ng lahat ng tumutugtog ng alpa at plauta, at si Tubal-Cain ang gumawa ng bawat matalas na kasangkapang tanso at bakal.
Anim, ang baha at ang arko ni Noe. Ang Diyos, na nakikita ang katiwalian sa lupa, ay nagpasya na magpadala ng baha upang dalisayin ang mundo. Pinili niya si Noe, isang matuwid na tao, upang gumawa ng arka na magliligtas sa kanyang pamilya at isang pares ng bawat uri ng hayop. Ang baha ay tumagal ng apat na pu araw at apat na pu gabi, na sumasakop sa buong lupa at sinira ang lahat ng buhay na wala sa arka. Pagkatapos ng baha, dumaong ang arka sa bundok Ararat. Si Noe, ang kanyang pamilya at ang mga hayop ay umalis sa arka at muling naninirahan sa lupa. Ang Diyos ay nakipagtipan kay Noe, nangako na hindi na muling sisirain ang lupa sa pamamagitan ng baha, at ang bahaghari ay ibinigay bilang tanda ng pangakong ito. Ito ang mga pangunahing elemento ng ulat ng Biblia tungkol sa mundo bago ang baha. Iba-iba ang mga kwento at tradisyon, ngunit lahat sila ay nagpinta ng isang larawan ng mundo na ibang-iba sa ngayon, kapwa sa kapaligiran at moralidad.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ito, i-like ito, iwanan ang iyong komento at ibahagi ito sa mga kaibigan. Pagpalain ka ng Diyos.